Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa mga kaibigan nating nagtatrabaho sa Taiwan. Ako si Teacher Helena. Sa inyong pang-araw-araw na trabaho, nakakaranas ba kayo ng iba't ibang problema na hindi ninyo alam kung paano lutasin? Hayaan niyong tulungan kayo ng mga pag-unawa sa trabaho sa pagresolba ng iba't ibang problema sa trabaho. Pag-usapan din natin ang tungkol sa trabaho sa Taiwan ngayong linggo. Mas mahirap ng kaunti ang paksa ngayon tungkol sa batas at karapatan ng manggagawa. Huwag ninyong akalain na nagtuturo lamang ako ng wikang Chinese. Pero marami ding nalalaman ang guro tungkol sa mga legalidad. Bago simulang basahin ang isinumite ng mambabasa, kakatanggap lamang ng guro ng isang liham mula sa isang kaibigan na nais kong basahin sa lahat. Tignan natin kung ano ito. Wow! Ito ay isang 劳动契约, kontrata sa trabaho. Maraming tao ang natatakot kapag nakikita nila ang mga maraming sulat sa kontrata. Hindi bale, gusto lamang ng guro na gawing simple ang mga ganitong komplikadong bagay. Tignan natin kung ano ang nakasulat sa 劳动契约, kontrata sa trabaho. Una sa lahat, tiyakin muna natin kung 契约, kontrata, o 合约, kasunduan ang paggamit ng dokumentong nakuha natin. Ngunit pareho lamang ang kahulugan nito. Ang 契约, kontrata, o 合约, kasunduan, ay isang dokumento na pinipirmahan ng mga partido. Ikaw o ang ahente at ang amo upang tiyakin ang kani-kanilang mga karapatan at obligasyon. Kailangan sumunod ang mga partido dito. Dahil kailangan sundin ng mga partido, kinakailangan tiyakin na parehong naintindihan ang nilalaman ng 契约, kontrata. Kaya mahalaga ring tiyakin ang sariling wika sa ilalim ng nilalamang nakasulat sa wikang Chinese. Tignan natin ngayon ang mga nilalaman na kailangan punan. Ang 雇主, amo, ay tinutukoy rin bilang 老板, boss. At sa kontrata, ito ay nakasulat bilang 甲方, Partido A. Samantalang ikaw, ang 劳工, manggagawa, ay nakasulat sa kontrata bilang 乙方, Partido B. Sa mga probisyon ng kontrata, siguraduhin basahin ng mabuti ang 甲方, Partido A, at 乙方, Partido B, upang maiwasan ang pagkalito sa mga karapatan at obligasyon ng bawat partido. Ano-ano ang mga mahalagang kasunduan na karaniwang nakatala sa kontrata? Una sa lahat, ang 契约期间, tagal ng kontrata.
Kailangan mong bigyan ng pansin ang petsa ng pagsisimula at pagtatapos ng kontrata upang maiwasan ang 违约, paglabag sa kasunduan. Para sa isang migranteng manggagawa, pinakamahalaga sa lahat ang 工资, sahod. Kaya dapat itong nakasulat sa kontrata. Maaari rin itong tawaging 薪资, sweldo, 薪水, sweldo, 钱, pera. Nabanggit noong nakaraan ang 休假, pahinga, at 请假, mga panuntunan sa bakasyon, at pati na rin ang 保险, insurance. Pagkatapos basahin ang lahat ng probisyon ng kontrata, kung may mga tanong, maaari kang magtanong sa tagasalin o sa ahente. Ang nilalaman ng kontrata ay batay sa napagkasunduan ng mga partido at walang isang tamang paraan ng pagsulat nito. Ang kontrata ay pipirmahan sa dalawang kopya at ang dalawang partido ay magkakaroon ng tig-iisang kopya. Kung walang mga problema, ang mga partido ay 签名, pipirma sa pinakababa, na nagpapahiwatig ng pagsang-ayon sa nilalaman ng kontrata. Maaaring sabihin ng amo, 请签名, pakipirmahan. Kung walang problema, maaari kang sumagot ng 好的 o sige at lagdaan ito. Kung kailangan mo pang basahin ang kontrata o pag-isipan pa, maaari kang sumagot ng 我看一下, titignan ko sandali, o 我想一下, pag-isipan ko sandali. Itong pandiwa plus 一下, natutunan natin ito sa talaarawan ng buhay ni Annie sa Taiwan. Naalala mo pa ba? Tingnan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
请签名。
好的。
你看一下合约内容有没有问题。
好，我看一下。
如果没有问题的话，请在这里签名。
是一年的合约吗？
不是，是3年的契约。
Pagkatapos basahin ang mga usapan ng mga kasamahan, naunawaan na ng lahat na kapag pumipirma ng kontrata, maaari mong gamitin ang 好的, sige, o 我想一下, pag-isipan ko sandali bilang sagot. Dito, ang 如果, kung, sa ikawalong kabanata, natutunan natin na ang 如果, 就, kung gayon, ay nagpapahayag na kung naitatag ang isang pangyayari, ito ay magiging sanhi ng pagganap ng isa pang pangyayari. Dito, ang 如果的话, kung, ay nagpapahayag ng pagtatag ng isang pangyayari. Minsan sinasabi lang ang 如果, kung, at hindi na sinasabi ang 的话. Kapag natapos na ang kasunduan ng dalawang panig at napirmahan na ang kontrata sa trabaho, tayo ay magiging ganap na protektado sa ilalim ng batas ng Taiwan.
Ang amo at ang manggagawa ay parehong malinaw na maunawaan ang nilalaman ng kanilang kasunduan. Kaya bago magtrabaho, siguraduhin bigyang pansin ang kontrata. Okay, narito na tayo sa pinakahihintay ng lahat, ang mga sulat mula sa ating mga mambabasa. Tignan natin agad kung ano ang isinulat ng isang ito. Magandang araw po, Guro. 3 taon na po akong nagtatrabaho dito sa Taiwan at malapit na po akong matapos ang aking kontrata. Gusto ko pong magpatuloy na magtrabaho dito sa Taiwan. Ano po ang dapat kong gawin? Mukhang nasanay na talaga ang kaibigan nating ito sa pagtatrabaho sa Taiwan. Natutuwa rin ako para sa'yo. Kapag 契约到期, natapos na ang kontrata, maaaring piliin 续聘, renew, patuloy ng employment, o 转出, transfer, lilipat. Kung mahusay ang samahan sa kasalukuyang amo, maaaring 续聘, patuloy na magtrabaho sa parehong lugar at amo. Kung nais mo magkaroon ng bagong trabaho at bagong amo, pwede kang mag-apply ng 转出, lilipat. Maging 续聘, renew, patuloy na trabaho man, o 转出, lilipat, maaari pa rin magpatuloy na magtrabaho sa Taiwan. Ang bawat isa ay maaari magtrabaho sa Taiwan ng hanggang 12 o 14 na taon. Kung maganda ang iyong performance, maaari kang mag-apply sa Ministry of Labor para maging mid-level skilled worker at magpatuloy sa pagtatrabaho sa Taiwan. Napansin ng guro na ang komentong ito ay may isang napakapraktikal na punto sa pag-aaral na maaaring ibahagi sa lahat. Kung hindi ninyo alam kung ano ang gagawin kapag pumipirma ng kontrata o kapag nagpapasya kung magpapatuloy o lilipat ng trabaho at nais ninyong kumonsulta sa mga eksperto o sa iba pang mga Taiwanese para sa kanilang opinyon, maaari ninyong itanong, 怎么办? Paano? Ito ay salitang magagamit sa madaming pangungusap sa trabaho. Dapat ninyong talagang matutunan ito. Kapag nakaharap ka sa isang komplikado o mahirap na sitwasyon, maaari mong tanungin ang mga Taiwanese ng 怎么办? Paano? Para humingi ng tulong o opinyon. 我看不懂契约，怎么办? Hindi ko maintindihan ang kontrata. Paano ba? 我不知道怎么接受续聘，怎么办？ Hindi ko alam kung paano tanggapin ang pag-renew ng kontrata. Paano ba? 我不知道怎么转出，怎么办？ Hindi ko alam kung paano lumipat ng trabaho. Paano ba? Kapag nais nating magpa-renew ng kontrata, ipoproseso ito ng ating amo. Ngunit maaari pa rin tayong matuto kung paano ipahayag sa amo ang ating kagustuhan magpa-renew. Sa pagkakataong ito, maaari mong sabihin, 请问可以帮我办续聘吗? Pwede po bang tulungan ninyo ako mag-renew ng kontrata? Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
喂，你好。
1955，您好。
我看不懂契约，怎么办？
我帮您转接翻译。
谢谢。
Wow! Ang galing ng kasamahan natin! Alam niyang pwedeng tumawag sa 1955 para humingi ng tulong sa pagsasalin. Natutunan na ba ng lahat ang mahalagang aralin sa paghingi ng tulong na ito? Kapag nahihirapan sa trabaho o hindi alam ang gagawin, huwag solohin ang problema o magpanik. Dapat mong sabihin ng malakas, 怎么办? Paano ba? Para matulungan ka ng boss o ng mga katrabaho mo. Sige, pumunta na tayo sa susunod na liham ng mambabasa. Guro, matagal na po nung huling pumirma ako ng kontrata. Mabuti na lang at natutulungan ako ni Guro kaya nalaman ko kung ano ang nakasulat sa kontrata. Salamat sa patuloy na pagtuturo ng wikang Mandarin na may kaugnayan sa kontrata. Ngayong taon, matatapos ng aking kontrata. Sa mga taon ko dito sa Taiwan, salamat sa pag-aalaga ng boss ko. Umaasa akong magkakaroon pa ng pagkakataon na makabalik at makapagtrabaho sa Taiwan. Pagbalik ko sa bansa, patuloy pa rin akong manunood ng mga pangunawa sa trabaho sa Taiwan. Salamat sa mambabasang ito. Sa liham ng mambabasa, nabanggit niya, 还好有老师的帮忙，我才能知道劳动契约写什么。Mabuti na lang at natulungan ako ng guro kaya nalaman ko kung ano ang nakasulat sa kontrata. Ang pararilang 还好有的帮忙才 mabuti na lang may tumulong kaya ay nagpakita ang pagiging mapalad. Maaari itong gamitin upang magpasalamat sa iba. Tignan natin ang mga kumpletong pangungusap. 还好有老师的帮忙，我才能知道劳动契约写什么。Mabuti na lang at natulungan ako ng guro, kaya nalaman ko kung anong nakasulat sa kontrata. Magbibigay ang guro ng iba pang halimbawa. 还好有1955的帮忙，我才能读懂合约。Mabuti na lang at natulungan ako ng 1955 kaya naintindihan ko ang kontrata. 还好有老板的帮忙，我才能工作顺利。Mabuti na lang at natulungan ako ng boss ko kaya naging maayos ang trabaho ko. 希望, sana. Kapag nagpapahayag ng mga pangarap, madalas nating sinasabi, 希望, sana. Tulad ng sinasabi nitong mambabasa, 希望以后有机会再去台湾工作。Sana magkaroon pa ng pagkakataon na makabalik at magtrabaho sa Taiwan. Narito pa ang ibang mga halimbawa. 希望工作顺利。Sana maging maayos ang trabaho.
希望可以续聘。Sana ma-renew ang kontrata. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
老板，谢谢你的照顾。
很可惜，你不再续聘。
我希望以后还有机会再回来。
当然欢迎。
Kapag magalang kang magpapaalam, maaari mong sabihin, 谢谢你的照顾. Salamat sa pag-aalaga mo. Ito ay isang magalang na pagpapahayag upang magpasalamat sa tulong ng iba. Maaari mong sabihin, 谢谢你的帮忙. Salamat sa tulong mo. Natutunan na ba ng lahat? 希望大家工作顺利. Sana maging maayos ang trabaho ng lahat. Balikan natin ang mga natutunan natin ngayong araw. 契约, kontrata, 合约, kasunduan, 雇主, amo, ay tinutukoy rin bilang 老板, boss, at sa kontrata, ito ay nakasulat bilang 甲方, Partido A, samantalang ikaw ang 劳工, manggagawa, ay nakasulat sa kontrata bilang 乙方, Partido B. Para sa isang migranteng manggagawa, pinakamahalaga sa lahat ang 工资, sahod, kaya dapat itong nakasulat sa kontrata. Maaari rin itong tawaging 薪资, sweldo, 薪水, sweldo, 钱, pera. Nabanggit nung nakaraan ang 休假, pahinga, at 请假, mga panuntunan sa bakasyon, at pati na rin ang 保险, insurance. 契约期间, tagal ng kontrata. 违约, paglabag sa kasunduan. 签名, pirma. 我看一下, titignan ko sandali. 我想一下, pag-iisipan ko sandali. 契约到期, natapos na ang kontrata. 续聘, patuloy na magtatrabaho sa parehong lugar at amo. 转出, lilipat. 怎么办? Paano? 还好有的帮忙，才. Mabuti na lang, may tumutulong, kaya. Halos tapos na ang ating programa sa mga pag-unawa sa trabaho. Magkita-kita tayo muli sa susunod. Bye!